Agi ang motor dyan, boss? Hmm. Okay, sige, testing tayo.
Nasa baba tayo mga idol ng Tierras Altas. Yun oh, kitang kita ng mga idol.
Idol, oh, maagi kita dyan. Ito ang ano, Kalayaan. <laughs> Tierras Altas.
So ayun na nga mga idol, good morning. Papunta pala tayo sa Barangay Hinorangan para makita natin ang Tierras Altas sa taas kasi pupunta tayo doon sa baba. Nakapunta ka na ba idol sa sikat na pasyalan dyan sa Tierras Altas? Pag pumupunta ka dyan, makikita mo sa baba yung ilog. Napakaganda no? Tanaw na tanaw mo ang lahat. Ngayon, susubukan naman natin pumunta sa baba para makita natin ang Tierras Altas sa taas. <laughs> Pabaliktad na no?
Yung mga idol, oh, papasiring sa baba. So, subukan ta magdigdi mga kage.
First time kong dumaan dito mga idol, first time kong pumunta rito. Na-curious lang kasi ako mga idol, kaya gusto kong subukan kung ano bang meron dito. Kasi pag nandun ako sa taas ng Tierras Altas, ay tanaw na tanaw ko tong dahon ng niyog, pati yung ilog. Ganda siguro dito mga idol, ano? Kaya susubukan natin puntahan dito sa baba.
Grabe ang tarik ang agi di mga idol, oh. Makaahon pa kaya tayo mga idol mamaya. Yun, oh. Welcome Barangay Hinorangan. Yun, oh. Hinorangan. Hindi pala ng Barangay Hinorangan.
Ito na mga idol, malapit na tayo sa sentro ng Barangay Hinorangan. Yun mga idol, oh, medyo malayo-layo din pala ito mga idol. Pero pansin ko dito, napakatahimik dito mga idol, ano? Ayos na ayos talaga oh.
Pasanin nito eh. Ah, may ano sa dyan, hanggang sa nandyan. Oh, naku tanawig dyan at Tierras Altas. Ajig dyan tanaw. <laughs> Ay, bro, di maka agi ang motor ah. Agi ang motor dyan, boss. Hmm. Okay, sige, testing ko tayo. Ayun, ang mga idol, oh, maagi kita dyan. Ito ang ano, Kalayaan. <laughs> Tierras Altas. Ayos pala dyan, oh. Ah, testing. Ayos ah. Yun mga idol, oh. Kalayaan View Deck, Tierras Altas. Iyo pala dito, oh. So naabot tamang giraray ang lugar na ni sa baba. Kung ano ang nahihiling ta duman sa taas, iyon na ini. Ayun, oh. So subukan natin na pumunta dyan sa una-unahan kung ano pa yung meron dyan na makikita natin na magandang view. Pero ayos dito mga idol, oh, napakatahimik. Yun, oh. Yan, subukan lang natin sa una-unahan kung hanggang saan ang daan na to. Pero pansin ko mga idol, oh, napakalawak dito ng mga lupain nila, oh. Magkano kaya ang per square meter dito mga idol, ano? Pag ako magkapera, gusto kong bumili dito eh. Yun, oh. Ayos dito. Ano kaya kung meron pa dyan? Hanggang saan kaya yan? Ah, dito na pala yan. Tingnan natin doon sa unahan kung ano pa ang meron doon. Pero pag wala na, so babalik na tayo. Ano pa kaya lugar ang pasiring dyan? Boss! Pasahin pa yan! Pasahin pa ang lugar na yan.
Agusais.
Ha?
Agusais.
Ah, Gusais. Ah, dyan pala. Harayo, harayo umpang Mariana.
Day man. Okay, tama na. Pagpasering ka rin sa wala, balyon salog.
Ah, Salog.
Sitio Kanomoy.
Ah,
Pagpataas ka, pagpataas ka Agusais.
Agusais. Ah, okay. Sige, sige, salamat.
Siring sa falls.
Ah, ay, may dyan ang falls. Ah, okay, salamat, salamat.
Papasiring Agusais.
So, pasiring pala ito mga idol sa Agusais, saka sa Salog. Pero siguro next time na lang.
Balikan natin ang TIERRAS ALTAS. Yun mga idol, oh, kung makikita nyo, yun ang Kalayaan View Deck, TIERRAS ALTAS. Yun oh, kung makikita nyo sa ano, sa video, medyo malayo kaya kasi yan eh. Pero lalapitan natin doon, doon tayo medyo sa medyo malapit. Doon sa dinaanan natin kanina, sa may ilog. Yung mga idol, oh, ginagawa yung dapat makagawa dyan ng ano, ng tulay. Maganda kung meron dyan hanging bridge na tulay. Yung mataas para ano, para pag bumaha man, umulan man, bumagyo, di makakatawid yung mga sasakyan. Yung motor ko nga, parang natatakot ako kasi baka kung mapasukan ng tubig. Delicates. Mahirap na, no? Pero hindi naman yan. Yung mga idol, oh, ay. You know, Kalayaan View Deck, TIERRAS ALTAS. Doon ba mga idol, oh. Ito pala to. Yan oh. So, tatawid tayo na naman dyan, oh. Grabe. Yan oh. Kalayaan View Deck, TIERRAS ALTAS. Ayos mga idol, ano. Dapat pakagawa dyan ng tulay na ano, pa, hanggang doon. Sigurado kasi pag baha, pag malakas ang ulan, wala, hindi rin makaka ano dyan ang ano. Ayos doon, ano. So tatawid tayo dito mga idol. Billy Kids pa naman, oh. Kailangan arangkada. Oh, ay tago. <laughs> Grabe. Nabasa ako. Grabe. <laughs> Yan, oh. Grabe ang tubig. Basa.
Testing. Testing on tayo de sa lugar na yun eh. Ayun o. Yun o. Mm. Oh, hanggang sa impay na eh. Ay dyan, mayo na. Mayo nang agig din oh. Ini mayo naman. Ini naman dyan. Igdi may agi pa. Ah, doon testing ko sa taas. Agi pa ang motor dyan? Ay, liwan ko daw. Testing ko tayo umagi dyan, bregro. Ha? Oh, iyo. Hanggang dini na lang. Bari makatakot mga mag ano dia. Up. Hanggang igdi na sana pala nini. Yan o, Tierras Altas. Ay, sige. Barangay Hinurangan ini ano? Ano? Iyo. Ah, okay. Araw ni araw nindo ang Diskarte MoTo sa Facebook. Okay lang nasa vlog ka man oh. Di ko atake mo sa video. <laughs> Ah, sige sige, di ako. Ah, paki-search na lang ang ano, Diskarte MoTo. Mahiling mo kan sa video at yan. Ah, okay. Ayos pala nagdi oh. Ah. Ah, gaano sana pala nagdi.
Yun mga idol, papunta tayo doon sa ano, sa Tierras Altas para makita nyo yung pinuntahan natin sa baba. Yan o. Bale yung pinuntahan natin, ito yung daan, yung Barangay Hinorangan. Kitang-kita natin yan doon sa baba. Papakita ko sa inyo. Yun mga idol, oh, kanina. Ayun na yung ano, Tierras Altas. Yung Kalayaan View Deck. So kanina, nandun tayo sa baba, doon tayo dumaan. Yun o. Kung makikita nyo mga idol, yan may ilog dyan. Nasa yung ilog, hindi natin medyo maki hindi natin gaano makita yung ilog ah. Yan o. Nandun tayo kanina doon mo sa baba oh. Yun ang Tierras Altas. So hindi nakita. So pupunta natin doon, baka makita natin yung ilog. Papakita ko sa inyo. Ito na mga idol, ipapakita ko sa inyo yung baba doon oh. Ayun oh. So hahanapin natin yung ano dito. Maraming tambay. Yun oh. Ay, hindi nakita rito mga idol. Yan oh. Yun oh. Doon tayo galing kanina oh. Yung ilog na yun. Dito na yung Tierras Altas Kalayaan View Deck. Yun oh. Ayos ano. So yun mga idol, pupunta natin yung isa doon, yung G K. Yun oh. Yun mga idol, subukan natin dumaan dito. Ano, titingnan natin ang lugar ng Kadahuman G K Village. Amay nang agi igde. Hanggang igdi na sana pala nila eh. Una ko mahiwas pa. Oops. Hanggang dito na lang.
Hmm, may pataas. So ayun mga idol, drive safe.